Matapos ang malawakang power interruption sa ilang bahagi ng Luzon dahil sa pananalasa ng Super Typhoon Uwan, nagsasagawa na ng restoration efforts ang National Grid Corporation of the Philippines o N G C P. Kaugnay nito, makakausap natin si N G C P Public Relations Officer Trish Roque. Magandang tanghali sa iyo, Trish.
Magandang tanghali, uh, Miz Cheryl, at sa lahat po ng ating mga tagapanood.
Trish, gaano kalawak itong naging epekto ng Super Typhoon Uwan sa transmission lines ng N G C P?
Well, um, dahil sa laki nitong si Bagyong Uwan, no, napakalawak nung naging sakop nitong bagyo at uh, marami rin yung uh, naapektuhang transmission lines uh, mula North Luzon all the way to Visayas. Pero uh, thankfully, uh, unti-unti na natin na-restore yung uh, mga transmission lines uh, na, na, na naapektuhan nitong si Bagyong Uwan.
When you say unti-unti nang nare-restore, um, ilang percent na doon sa naapektuhan ang naibalik at gaano pa katagal ang aabutin para maiayos lahat?
Well, um, kahapon kasi umabot tayo sa halos sixty transmission lines na naapektuhan nitong si Bagyong Uwan. Pero sa ngayon po ay uh, as of this morning na nasa labing dalawa na lamang yung uh, sixty-nine K V transmission lines o yung mga transmission lines
Na direktang nakakabit sa mga electric cooperatives. Habang lima yung uh, backbone lines na um, isinasaayos pa sa ngayon. So, um, nasa seventeen transmission lines na lamang yung affected at uh, ongoing yung uh, restoration sa mga panahon ito. Um, as to yung timeline, no, kung uh, kailan natin ito matatapos, well, nagbigay po ng uh, timeline ang Department of Energy kahapon na matapos sana ito within ten days. And uh, so far, based po sa aming assessment, ay uh, matatapos naman po ito ng N G C P within that period.
Pero Trish, saang probinsya yung pinaka talagang naapektuhan yung mga transmission line?
Well, uh, malaki po yung uh, epekto ng mga uh, transmission, uh, malaki yung epekto sa mga transmission lines natin sa Bicol region, no? Right now, um, yung Quezon, Camarines Sur, Albay, Sorsogon at Camarines Norte ay uh, affected pa po nitong uh, mga transmission lines na uh, na, na salanta nitong si Bagyong Uwan. Uh, while sa North Luzon, uh, affected din po ang Isabela, Mountain Province, Ifugao, Benguet at Nueva Vizcaya.
Mm-hmm.
So ito na lang po yung mga provinces na currently um, isina- isinasaayos pa po yung ating transmission facility.
Kumusta rin yung inyong pakikipag-ugnayan sa mga electric cooperatives para mas mapabilis pa ang pagbabalik ng power supply? Though sabi mo nga, um, ang pinag-uusapan na lamang natin dito ay labing dalawa, no? twelve transmission lines.
Yes, uh, tama po. Labing dalawa na lamang po yung uh, connected sa ating mga electric cooperatives, no? Uh, well, uh, tuloy-tuloy po yung ating pakikipag-coordinate dito sa mga electric cooperatives kasi of course, uh, bago pa man na uh, pumasok itong si Bagyong Uwan, may mga kanya-kanya na rin pong uh, paghahanda ang N G C P at ang mga co-op. And uh, while ongoing po yung uh, restoration natin sa transmission side, um, ganun din naman sa, sa distribution, um, oras na matapos po natin yung uh, mga transmission lines, handa naman din po kami na tumulong sa mga distribution utilities at electric cooperatives uh, sakaling humingi po sila ng tulong para mapabilis din yung kanilang restoration activity.
Hmm. Trish, may contingency plan ba or meron bang pwedeng magawa ang N G C P para maiwasan yung katulad na malawakang power interruption sa mga susunod na pagtama ng bagyo? Or talagang hindi mo masabi, depende pa rin talaga sa lakas ng bagyong tatama sa bansa?
Tama ka dyan, Cheryl. Actually, nung tumama yung uh, bagyong Yolanda, um, kasama na yung naging assessment ng N G C P na mag-upgrade ng mga transmission facilities. Unti-unti na natin nagawa yan, no, sa mga transmission facilities natin sa may uh, bahagi ng uh, Bicol and uh, dun sa mga area ng Samar, Leyte. Uh, dahil ito nga yung usually pinapasukan ng mga bagyo. Pero of course, uh, depende pa rin kasi talaga sa lakas ng uh, bagyo. Uh, at uh, kahit na sabihin na natin mag-upgrade tayo ng facilities, uh, kung direct hit talaga, no, um, uh, depende pa rin talaga yung, um, yung magiging lagay ng ating mga transmission facilities. Pero besides that, uh, meron na rin uh, isinasagawang uh, pag-re-reinforce ng mga lines at uh, yung ating mga substations para mapigilan yung um, instances ng mga power interruptions uh, o pagkaantala sa mga transmission services natin sa ating mga customers.
Siguro mensahe na lamang sa ating mga kababayan na hanggang ngayon ay wala pa ring linya ng kuryente.
Well, um, humihingi po tayo ng kaunting pasensya, no, sa ating mga kababayan. Alam naman natin na kumbaga vital po talaga ang uh, kuryente sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kababayan. Uh, but rest assured po that N G C P is doing its best para uh, maikabit na po ang uh, transmission na uh, services natin sa mga areas na naapektuhan at uh, makapaghatid na po tayo ng kuryente sa ating mga distribution utilities at electric cooperatives. And Uh, maaari lang din po na i-follow po yung aming mga social media accounts para po um, tuloy-tuloy na maging updated po yung ating mga kababayan sa status po ng ating restoration activities.
Maraming salamat, Trish Roque ng N G C P.